Hi guys! Nagluluto pa rin tayo. Hindi pa ako tapos. Busog-busog ko. Nag-almusal na kami. Tapos, habang nag-almusal ako, <laughs> syempre, nakaluto na tayo ng... Hindi ko rin alam eh. Ayan. Inubos na namin yung laman ng ref para panibago naman. Sa sahod, mamimili na naman kami ni Ani. Ilalagay na naman namin. Tapos, ayan, of course, nanguha ko ng malunggay ni Ali bago ako umalis doon. So, ayan. Tapos, meron tayong prito. So, manananghalian na naman kayo after ng almusal. So, nagluto ako ng laing. Actually, guys, pagkain ng pusa to, pero dahil sayang, ayan, lutuin natin para maulam. Maling pala, hindi laing. <laughs> Sorry, sorry. So, ayun, almost done na tayo mag-ano. Nakaluto si Kalumot. Siyempre, mamaya, <laughs> lapang na naman kami ni Ani. Ang daming pagkain. Kasi ang dami namin ano, malunggay. Ay, God, Diyos ko. Nagliluto ko na yung manok kasi 2 linggo na yun nandoon. Yung binili namin ni Ani noon. So, ayan. Oh, ayan. Oh. Yung iba dyan, ano, tira din ni, ano yan, tira ni, ano ni Ate Tess, kay Ate Tess. So, ayan, babalik rin na natin yung ating pinagmamalaking maling na pagkain ng pusa na kinano ko, pinirito ko. Pambihira naman tong ano ko. Ang dali nga yung tong ko. Ayaw magano yung tong ko. Ayun. Ang taba-taba na ni Kalumot. Ay, naku, napabayaan sa kusina. So, ayan, baliktarin na natin. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakakain ng maling. So, ngayon, kakain tayo. Di ba? O, di ba? Tapos may prito, isda. Ito lang ulam namin. Tapos malunggay. Ang the best dyan, yung malunggay talaga. Nanguha ako. Kasi may loob ng bahay ng tatay namin, may malunggay. Kaya ayan, nagdala akong malunggay. Tapos sinahugan ko ng pritong isda. Sarap. So, Ani, are you done? Let's eat.